Boy, tingnan ko nga muna mahipon. Mga ka-agri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga ka-agri, naalala nyo yung vlog natin kahapon, mga ka-agri, yung ah, pinunta namin sa Carriedo, yung mahirap na daan, yung mga maraming sumukong kalabaw. Naipit kasi yung pako kahapon, ka-agri, kaya hindi ako nakasama ngayon, mga ka-agri. Ah, ngayon, nung bumalik na sila, mga ka-agri, di ba may, may natira kami doon na hilahin na hindi namin nahila. Ah, bumalik sila kanina, mga ka-agri, sa kasamaang palad. Nasawi yung isang kalabaw, mga ka-agri. Kilala niyo may-ari kay Manila Boy, si Kenik. O yung kalabaw niya na yung hindi sumama noon, pinahinga niya kasi di ba tatlong araw silang humila dyan. Ah, nung unang araw nahirapan na yung kalabaw niya kaya niya ipinahinga. O, tapos ngayon, ah, bumalik na sila uli. Kasi nung pangalawang araw sumama lang, sumama lang si Kenik lang, tagabuhat lang para mapahinga yung kalabaw niya, mga ka-agri. Ah, ngayon sumama na lang siya, kasama niya na yung kalabaw niya kasi okay na. Kasi akala niya okay na, na malakas na uli. Ngayon, mga ka-agri, sa kasamaang palad, na-disgrasya yung kalabaw niya, mga namatay, mga ka-agri. Andun siya ngayon, mga ka-agri, andun sa Carriedo, doon kami humili. Ah, tinatravel na siya ngayon doon, mga ka-agri. Kinatay na siya doon, tapos tinravel na siya papunta rito. Salubungin natin para makita natin si Kuya Nic, mga ka-agri. Sana yung makakapanood dito, wag muna kayo manghuhusga, mga. Wag niyong huhusgahan yung may-ari ng kalabaw na gano'n, kesyo gano'n, namatay yung kalabaw sa sobrang hirap. Hindi totoo, wag, wag niyong gagawin yun. Madadagdagan lang yung sama ng loob ng may-ari. Masakit mamatayan ng kalabaw. Lalo na kung hindi, kung hindi, lalo na kung napamahal na sa'yo, di ba? Kasi obligadong mapamahal eh, mga ka-agri. Eh, ito, ginawa ko lang tong video na to para yung kasing, ano, matulungan ko naman siya, mga ka-agri. Ah, ah, pagbalik na siya, babalik na kasi yung ano ko, babalik na yung ads ko, bumalik na sa Facebook. Ah, yung kikitain ng video na to, ma, ma, ba, malay mo, mabilang ko siya ng isang bulo, mga ka-agri, para makapagsimula siya o pandagdag. Pagka, pagka bibili siya ulit, di ba, mga ka-agri? Huwag niyong huhusgahan yung tao, huwag niyong, huwag niyong sasabihin na kung ano-ano, comment na kung ano-ano, mga ka-agri. Sana pakiusap lang, mga ka-agri. Ah, kasi yung nakaraan natin, gusto ko sanang bilan din ng kalabaw yung ano, nawala yung channel ko dati, mga ka-agri. Kaya hanggang ngayon, lahat ng mga tinutulungan ko nawala, mga ka-agri, dahil dun sa mga hindi nakakaintindi. Na basta lang iniisip lang, pinahirapan yung kalabaw. Hindi totoo yun, yun talaga yung kalagayan nila ng kalabaw, mga ka-agri. Ah, ang totoo, nung kinatay nila yung kalabaw, may butas daw sa baga, saka sa atay. Meron talagang diferensya yung kalabaw. Kumbaga, nung nahirapan siya, Kaya siya bumigay. Kasi yung ibang kalabaw naman hindi naman basta-basta mamamatay mga kaagri. Ah, salubungin natin sila mga kaagri. Wala pa akong masabi masyado sa inyo ngayon mga. Kasi nag-aalala ako. Baka matanggal na naman yung channel ko mga kaagri. Ang gusto ko lang naman tumulong mga kaagri. Gusto ko lang tulungan yung tao para makabili uli ng kalabaw. Kasi konti na lang yung pagbibilan nun mga kaagri. Ah, baka kalahati na lang. ninety yung kalabaw eh. O kaya isang daan. Baka mapagbila nun, singkwenta na lang mga kaagri. Makatulong man lang ako na mabigyan ko siya uli, makabili man lang uli ng kalabaw, di ba mga kaagri? Kaya lang, natatakot ako, baka matanggal na <laughs> yung channel ko mga kaagri. Pero siyempre, hindi pwedeng magpatakot mga kaagri. Kailangan akong ano, para dun sa tao. Ano, sugal uli tayo mga kaagri. I-upload natin to. Kung, kung hindi, yung kita nung isang buwan kong kita, ibigay natin sa kanya mga kung, kasi kung babalik na kasi yun yung ano ko, babalik na uli mga kaagri. Ibigay natin mga kung yung kita ng video na yan mga kaagri. Sana sana wag kayo, wag niyong huhusgahan yung tao mga kaagri. Tsaka kayo ako, wag niyo kaming huhusgahan mga kaagri. Sana ang isipin niyo kung paano matulungan. Kasi iba sabihin na naman, pinatay niyo yung hayop sa sobrang hirap. Hindi, yun talaga ang trabaho nila mga kaagri. Ito kaya namatay nung, nung kinatay, nakita butas-butas yung ano, baga. Tsaka kumbaga may sakit siya, kumbaga sa tao, may butas, uh, may spot yung baga niya, kaya nahirapan siyang huminga mga kaagri, nahirapan. <clears throat> Tara, salubungin natin mga kaagri, andyan na yun sigurado. Ito na sila mga kaagri. Mahirap lang din dyan mga kaagri. Nagpunta sila ng kumpleto, tapos yung isa karito na lang uuwi mga kaagri. Hindi ano yun, hindi ayos yun mga kaagri. Hindi, hindi maganda yun sa pakiramdam ng mga may kalabaw mga kaagri. Kasali ka pala, kasama ka pala? Oo nga, naislat na nga, nabawasan na naman. Kung saan saan ka na humihiram, ito pati rito, nahiram mo na to si, ano pangalan yan?
Si Mahimo Kagri.
Si Mahipo, no?
Ayun, yung sungay.
Ay, oo nga, ay, ayun pala mga kaagri, ayun na pala si, ayun na, ano pangalan nun?
Asyong.
Asyong, eto, ano rin yan? Dito na ako, sakay na nga ako.
Ayun, sini, andiyan sila ni.
Andiyan ba? Eh, hindi ko makukunan yan. Ayun pala yung sungay mga kaagri. Teka, kunan ko nga muna, hindi ko napansin eh. Bay, tingnan ko nga muna, Mahipon. Mga kaagri, eto na pala si si Asyong Salonga mga kaagri. Ayan.
Ulo na lang siya ngayon mga kaagri. Nabawasan na naman si Kabisi ng isang isang kuwan.
Amit din yung isa, nung isang araw, maramit namit din yung isa. Ngayon, napuno pa yung isa.
Eh, eh, yung isa nga si dalawa yung malapit-malapit na kapo, si yung kapitbahay mo. Si si Dode, Dode ba yun?
Si Michael.
At saka si
O, nung isang araw, yun ang nauna, bumagsak na din yun.
oo nga, tapos si muntik nang di makauwi kahapon, nandun kasama ako eh. Yung kay Doc, muntik nang di makauwi.
Tapos ayun, dyan natuluyan.
Oh, hintayin lang natin Kabisi para maganda sa wala mga kaagri si si ano, si Asyong. Iangat mo nga yung ulo niya, pre. Ayan.
Hindi na ako nawawala ng kasangga, puta.
Si Asyong. Ulo na lang mga kaagri yung ano. Kasi hindi naman pwede natin ipakita ng ng kinakatay yung kalabaw mga kaagri. Tsaka hindi naman, ala, ala naman ako doon. Hindi ako kasama ron. Tulad na sabi ko mga kaagri kasi naipit yung pako kahapon na yun. Oh, nagnanaknak mga kamuntik ng madurog yung pako. Kaya hindi ako nasama mga kaagri. Eto, ayan oh, mga naka, ano, na, nakabalot na. Kita nyo. Ayun na. Sa sobrang hirap nung karyada mga ayun. Ayun, paa naman yun. Paa ba yan? Itaas mga pare. Paa naman, ah. Paa naman, ayan. Oh. Paa na lang mga kaagri, yan. Kay, oh, dito na ako. Pare, hawakan mo nga ito. Ay nako eh, ito na naman yung kumakalda-kalda.
Oo!
<laughs> Kumakalda-kalda.
Oh!
Kumakalda-kaldabog.
Oh!
Po.
Sige pare, okay na. Oh! Oh!
Ayun na nga, ayun na nga, ayun na nga.
Ano busit naman na itong Pwesto ka pare.
Pwesto na naman yan, ayan na naman.
Ngayon <laughs> naman, takatulad kang gabi ito.
Oh. <laughs> Ah. Karaan po. Mga ka, nakita niyo yung live ko kahapon, di ba? Sila rin yung kasama ko mga kaagri. Merong hindi, pero pero yung namatay na kalabaw kanina, hindi yun yung kasama namin. Ipinahinga siya nga kahapon. Kahapon ipinahinga siya. Pero yung kasama ko lagi, si Kenik, may-ari kay Manila Boy. Kalabaw niya yung namatay mga kaagri.
Eh, hindi pare kinaya.
Hindi kinaya yung karyada mga kaagri yan. Paa na lang mga kaagri. Paa na lang yung natira sa kalabaw.
Anim nga lang pare, karga.
Anim na lekar ka. Ilang salida kayo?
Isa lang pare, yun lang.
Isa lang, yun lang. May...
Yung tira natin kahapon, yun lang, yun lang nila namin.
Yun lang yan, na, namatay pa yung kalabaw.
Eh, sa amin pare, hindi naman natuloy, tinagi.
Oo.
Umulan na.
Oo, hindi na. Daan doon mga kaagri.
Ah, may tama pare yung kalabaw niya.
May tama yung kalabaw sa ano, ano.
Uh, yung pa isang iniinda siguro ng kalabaw, kaya kaya hindi, kaya lagi siya nakanganga.
Kaya hindi lumalapad ano. Oo, mga kaagri, ano. Pag uwi ng kalabaw, ano na, karne na siya mga kaagri. Kinarne na mga kaagri.
Naawa ka pare, lumulundag kanina, lumulundag.
Malungkot. Lumulundag. Pati na naman ako nasama, ano.
Ay, di ba pare, sabi ko sa'yo eh, kasama kita nung kapag kami ha.
Oo.
Eh, kasi nga, nasakit ng pako eh.
Nakaw na sana natin lahat na. Makita mo talaga yung kalabaw.
Eh, ano ba ginagawa nung kalabaw pare nung kwan?
Yung nag, parang nagbubuntong hininga na na.
Ah, yung nahihirapan na siyang huminga.
Oh, yung ganun kay Doc na hindi niya na alam kung saan pupunta.
Parang nababaliw na siya na, parang nababaliw na siya kasi nahihirapan siyang huminga, ganun.
Oo. Oh, oh, baliw na talaga yun. Oo. Kung siya na ikot na ng ikot.
Ikot ng ikot. Ay, hindi pala siya basta patay na agad, ano.
Hindi pare, na, naibitin pa sa akasya eh. Tapos yung kanay tumatayo, lumulundag.
Naibitin pa. Ha?
Oo.
Saan, saan ba siya?
Doon pare sa may tulay, nakasadsad kami.
Ay, nung nalakasadsad na kayo ng kwan.
Oo. Oo, oh, tagal pa nga nakapahinga eh.
Ah, nakadiskarga na, tapos naipahinga na siya.
Nakadiskarga na. Naiko na siya, na, nailagay na sa lilim.
Nailagay na sa lilim, tapos
Ayun, nag, na yung parang hinahabol niya na hininga niya. Kung saan siya na pumupunta.
o saan saan siya pumupunta?
Oo.
Ito na mga kakri, paa na lang ni...
Uh,
Tapos, nung paano siya bumagsak? Pwede sabihin, nakatali siya, ikot siya ng ikot.
nakatali, ikot ng ikot. Tapos nung kanay akala ni Kenny eh, makukumpa, yung mari, makakaluwag siya ng hininga kung ibababa yung ulo kasi nakataas kasi.
Oo. <laughs>
Kasi kay ko nakataas na yung ulo, binaba ni Kenny. Ayun, nagdire-diretso na yung kan, higa na siya.
Oo. Hinagana siya.
Nang, kung na, umunat na.
Umunat na, ng ano.
So, pumikit pa nga eh.
Naalis pa naman ako sa sakit sa bagay kasi nagnanap na pa.
Inaayos ko pa rin ko uh, yung takip na wala, di ba wala kagabi.
Eh. Oo.
Tapos eh di kala ko nagkukwento wala sila. Eh di nayaan ko lang. Tapos nung kan, ando na sila nakaupo na sa aripit.
Oo.
Eh tinitignan ni Kalabaw, nakahiga na. Ayaw nang tumayo, pinapatayo nila, ayaw na.
Ayan na. Ay, pala na ano.
Tapos nung, nung nakita ko, ala na, iuwi na namin. Kami.
Oo.
Ang hirap nga yung kinakarga sa sa karto.
Sa nung inukuhan. Naalis na naman ako, ano?
Oh, oh.
Ay, naku po. Ayun na nga.
Natin. Oh! Ano ba naman?
Eh, wala naman ang ano dyan, ayun na.
Ah, nagkagulo.
Wala nang alipit dyan.
Nung una kay Doding Daga, eh, binitin lang dito sa Russia.
Oo nga, pero nakatayo.
Oo, nakatayo.
Oo.
Nakauwi. Nakahila pa isa.
Nakauwi. Nakailap ang isa. Yun yung mga walang tama.
Nung,
Kahit mahirapan, di kabot-kabot mamamatay, ano.
oo.
Kita mo siya, pahinga, okay na naman.
Tapos kahapon yung kay Tata Manuel.
Oo, oh, yung kay Doc nga.
Ay, kay Doc.
Ayun ang nakuhanan ko.
Oo. Tapos, nakaligtas. Dito kay Nick, di na nakaligtas.
Hindi na nakaligtas, mga kakri. Ayun, oh, pa, paa na lang, ayun, mga kakri. Buklatin mo na yung paa.
Paano ba nangyari, kuya Nic?
Ha?
Paano ba nangyari?
May ano talaga, may tama.
May tama, ah.
Oo.
Di ba pinahinga mo naman yan, tatlong araw.
Pinahinga ko yan kasi dito pa lang sa balong-balong no, nung ding alapas ang ginagawa, kahit diyan, nakangangayan, humihingal, matindi hingal niya.
Hinga, hindi, hinga na.
Kaya sabi ko, mukhang may tama.
Eh, pero kan hindi mataba kahit sakate ka naman ng sakate.
Tapos di ko napataba. Oo, may nagpipits pa yan. Doon na ako nagtataka eh.
Pipis pa.
Kaya nung unang gamitin ko, matindi na yung naging hingal niya. Kaya pinahinga ko.
Pinahinga mo. Pinahinga isang araw. Tapos nung sumama ako na nakapahinga kayo, di ba? Nagbubuhat ka na lang. Nagpahinante ka muna. Ah, tapos,
Oo, hindi na, hindi kasi siya kuma-, hindi na siya kumain kasi noon.
ah, hindi na siya kumain.
Eh, kanina, ginamit ko uli para malaman na talaga kung anong meron siya talaga eh.
Ah, ah.
Eh, yun na nga.
Isang hila lang kayo. Ilang karga mo?
Isang hila lang, pito lang.
Ilang karga mo? Pito lang. Tapos, pagdating daw, nakasadsad daw kayo eh.
Dahil kulang nga. Oo, nakakalag, nakatali na nga eh.
Nakatali. Tapos eh, alam pihit na siya.
Alpihit na, nanigas na siya.
Nanigas na.
Babalik na lang. Balik na.
Balik na kabisi. Ito si kabisi mga kagi. Yan yung kabisilya nila mga sige kabisi ngayon. Tapos, no. Sige kabisi ah. Thank you. Tapos,
Ready nung magkalag na nga kami, tinali ko nga. Aliwas-was na siya, ikot na siya ng ikot.
tapos,
Di sumalok ako ng tubig sa ilog.
ah.
Binasa ko yung ulo, yung puwet, tsaka yung bayag. Wala rin. Talagang aliwas-was na siya.
Yung parang nababaliw na siya. Yung ikot ng ikot na, yun.
Oo, ikot ng ikot na. Nung kuwan, bumagsak na yung, yung puwitan niyang ganon.
Ah, tapos, nanigas na.
Tapos eh, nanigas na. Oo. Mabilis nga eh.
Hindi ko na, malas ko naman, hindi pa ako na, nadurog kasi pa ako eh.
Oo.
O, tapos kuya Nic, nung bumagsak na siya,
<clears throat> Wala na, nung pagbagsak niya, tumig nanigas na kaagad siya, nanginig na. Tumigas na yung mga paa niya.
tap,
Eh, hindi naman na namin, tatayo sana namin, hindi na naman namin kaya, mabigat eh.
ah, talagang wala na siya noon.
Kaya, oh, wala na, nalalagot kaagad yung hininga niya. Talagang parang meron talaga siya iniinda na ano, nararamdaman.
Oh, kaya hindi ma hindi mabagsak na.
Kasi kung wala yun, hindi babagsak kaagad-agad na ganun yun eh.
Hindi naman totoong pinahihirapan yung kalabaw yun. <laughs> Di ba yun talaga yung uh, pipitulay karga, no?
Hindi naman hirap eh. Oo, pito, pitong alay karga dahil dumami nga kami ngayong maghihila.
Oh. Uh, mahirap lang yung papunta doon, ano?
Ka, kulang na yung, ang mahirap lang doon yung pagta-travel na kasi nga dumadaan sila sa malalim na tubig.
Ah.
Pero yung pag may karga na, yung dinadaanan, tamang putik, hindi naman ganun kahirap.
Uh, oh, tsaka pinahinga mo naman eh, no?
Mas mahirap yung una-una nun. Oo.
Pinahinga mo naman nung isang araw eh, no?
Pinahinga ko nga.
Tsaka antot.
Kaya kasi may naramdaman na nga ako, kaya pinahinga ko.
Eh, Kuya Nic, ah. Uh, pagka ano, basta, basta kung ano magagawa ko, tutulungan kita makabili ng bagong kalabaw. Ah. Kung magkano yung mapagbilan mo, di ba?
Oo.
Makabili ka uli ng, kunyari, sixty yung mapagbilan mo. O, madagdagan natin ng thirty, makabili ka uli ng, ng panibagong yung magagamit na, di ba?
Oo, yung
Kaysa yung bibili ka ng bulo, hindi, hindi mo pa mapapantrabaho.
ala din, oo.
Oh, matagal pa, ano?
Mm.
Sige, Kuya Nic, magkano lang. Mga ka-agri, tulad ng sabi ko sa inyo, hindi kagustuhan niya ng ano, hindi kagustuhan niya nung may-ari ng ng kalabaw na mamatay yun, mga ka-agri. Sino ba naman may gustong mamatay yung kalabaw? Uh, actually, ayoko talagang i-cover to, mga ka-agri, kasi baka matanggal na naman yung channel ko, mga ka-agri. Kaibigan ko lang to si Kuya Nic eh, para baka sakaling matulungan nyo kami. Uh, yung kikitain ng video ko, yung um, kikitain ng video ko, ma maibigay ko sa kanya kahit mapagbili nito sixty, mabigyan ko siya ng thirty, mga ka-agri, sa loob ng tatlong buwan, di ba? O, tapos makabili siya ng bagong kalabaw. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga ka-agri, hindi ko na patatagalin, mga ka-agri. Tulad na sabi ko sa inyo, hindi niya gusto yan. Mga, sino ba naman may gustong uh, yung kalabaw mo, eh mamatay, mga ka-agri. Oh, halos araw-araw, kinikiskis mo. Asawa mo nga, hindi mo kinikiskis, mga ka-agri. Yung kalabaw, kinikiskis mo eh. Yung pa kaya, yung pa kayang gusto mong mamatay kalabaw, hindi totoo yun, mga ka-agri. Ah, sana, sana hindi matanggal ulit channel ko dito, mga ka-agri. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga ka-agri. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Ay, siningit, inano ko lang talaga to. Kinuna, ayaw ko na talagang kunan to, mga ka-agri. Kaya lang para, para matulang, matulungan natin si Kuya Nic makabili uli ng kalabaw. Hanggang dito na lang, mga ka-agri. Thank you very much.